Ayan, what's up, what's up mga idol. Sa muli, si Exodus ay nagbabalik. Panibagong vlog. Tagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog at saka nakapag-ride dahil sa mga gawaing marami. Ayan. Loaded kasi si Exodus sa mga gawain, kaya hindi nakapaglalabas, so, kaya nakapag-ride. Ay ngayon, nabigyan ng pagkakataon ay tayo mamasyal. Shout out sa mga idol natin na laging sumasubaybay kay Exodus Motovlog. Shout out sa Tagaligtas Riders Philippines. Shout out din sa mga tropa ko sa country. Sa DXC, sa Charlie Alpha Delta. Yan, samahan nyo si Exodus mga idol sa kanyang vlog ngayon. <laughs> Nanibago. Nanibago ngayon si Exodus sa pagbablog. Sa katagalang hindi nakapag-vlog. <laughs> Ayan. Papalabas tayo ngayon sa highway. Barangay Road itong ating binabaybay ngayon. Hindi tayo dumaan sa Barangay Road sapagkat ginagawa ang daanan road. Sinisimento. Saka yung diversion na nilagay, maputik dahil sa ulan. Kaya dito muna tayo dadaan, lalabas ng Katituan. Let's go!
Palabas na tayo sa National Highway. National Highway na tayo. Palabas na tayo. Nakakamiss talaga yung mag-ride. Miss talaga na Exodus yung mag-ride. Nakasama si Gray. Ayan. Ilang buwan din kaya na hindi kami nagsama nitong aking buddy-buddy. Ilang buwan din siyang nakakumot. Aha. May nasunod sa atin kanina eh. Wala. Parang naghahamon kanina eh. Nawala siya.
Yan. Shout out sa mga pan natin. Officer in uniform. Yan, shout out, shout out. Nasa Kidapawan kami papasok ng Magpet. <laughs> Yan, shout out. Ay, kami nasa Kidapawan, papasok na ngayon ng Magpet. Ito, aray, aray, aring dalan, aray. Ayan, shout out kay Gray. Na-miss ko si Gray sa right. Waiting tayo mga idol sa mga kasama natin bago tayo magtuloy. Yun yung round ball. Tayo natin yung mga kasama natin dito bago tayo mag-proceed sa Magpet. Tara, proceed tayo. Let's go!
Ito yung Kabacan na River. Ayan na. Kabacan River. Hindi ko nakamagpit. Ayan na. Ganda. Ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa ilog na batuhan. Batuhan na ilog.
Perez o Indangan?
Ayan oh. Batuhan na ilog.
Wala kay dili kay kabayo.
Ah, shout out sa Kabayo.
Nuangan mga 51. Wala ka naka-duty diya.
Naiwan mo na si Gray.
Ah, dili na.
Ganda talaga ni Gray.
Area diya, no? Gani. Ay, may teritoryo rin din ng ano. Yung teritoryo ng Indangan makilala.
Try daw natin maligo dito sa may batuhan-batuhan.
Sa mama, may kilala kayo.
Taga Perez na ipon. Taga Pirada. Ang taga Perez sa Perez rapod. Ang taga Pirada. Wala na naman sa Perez lang kita si may problema.
Ayan mga idol.
Sa Perez maka taga Birada maka. Apil maka des Perez.
Wala, awan sapay magdapastura, baka may tao-tao ka.
Adigay na motor ba?
Ito gani, pero makapil-apil maka diya sa Perez nga taga Birada maka. <laughs> Ano nagbatagbat, wala lagi kabot.
Ito yung sinasabi nilang takot ako sa isa pero hindi ako takot sa dalawa.
Ay, may problema.
Ayan.
May problema, di ka makapiyan ni Takure. Pagpuyo
Bridge of no return.
Vitson man
<laughs> Hi!
Nay, nangin mo la. Itong gani mo, Kol. Kay kusog daw yung radyo. Tanaas. Luya, kanas, Rene. Ay, kanas. Saging. Kanang, kinahanglan
Shout out, shout out. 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 Naude, naude.
May kay wala ko na
Nice. Naisakay dan di ko ah.
Wala.
Yan, what's up mga idol. Narito ngayon tayo sa anya ka ate? Ano lugar ay? Narito tayo sa Princess! Ano na to nga lugar? Anong lugar? Ha? Ay, Bantak. Oo, Bantak. <laughs> Narito tayo ngayon sa Bantak. Ayan, naligo yung mga kasama natin. Ayan. Oh. Oh. Yan yung iba. <laughs> Yan. Tayo ay naada sa batuhan. Ayan oh.
Nakalimutan kasi natin yung stick. Stick natin. Oy, oh. Sarap maligo. Ay. Sige na. Tayo natungtong sa bato na malaki. Yan. Ayan mga idol, ay tapos na yung ating pamamasyal dito sa lugar na ito. At tayo pauwi na nang hindi tayo abutan ng ulan. Ayan yung ating mga kasama. Bakit? Ayan mga idol, tayo pauwi na at dito na natin tatapusin yung ating vlog. Ayan. Dahil pauwi na tayo. Si Exodus ay pansamantalang mamamaalam mga idol. At sa muli. Bye bye!